Ito.
Pabili ko ng merienda bago magsimula.
Ito.
Teka, teka, pakiusap nga naman si...
Ah, teka, bago tayo magsimula, good afternoon, good afternoon.
Teka.
Saka ayaw na maikli.
Mga kasama, laging kasama, laging kaibigan, basta wala lang sampalan.
Kasi kailangan
Okay, start na tayo.
ilang minutes yan?
Ha?
Kailangan mga 25 minutes.
Eh sige, depende sa magiging ano. Ah, kumusta nga pala, Ka Pilo, yung kasama mo kanina? Ano ang masasabi niya dun sa tungkol doon sa tinignan nyo?
And then, nung maghiwalay kami, sabi niya, okay, pinicture pa niya. Sabi niya, magkita ulit kami ngayon, kaya ako nagpunta. Eh ngayon, wala siya no.
Eh, kumusta naman? Bago kayo lumakad, eh, naghabilin ako. Sabi ko sa kanya, ikaw na bahala rito. Eh, kasi may pamasahe ito eh.
Oo, eh kaso nga, sabi niya, puntahan ko na lang siya.
Eh,
Kaso ngayon, sabi ng mga tao niya, wala siya.
ba, parang ano yata,
Parang si ano yan, parang si Alvin, no?
parang mahirap yata hanapin. Ah, Ka Pilo, mahirap yata hanapin.
Hindi, wala tayong magagawa. May ganun talaga. Hindi natin pwedeng,
Ibig sabihin, hindi naman siya politiko. Yung alam, mahirap siyang hanapin.
mahirap naman. Hindi naman natin pagdaramdam yun. Hindi naman tayo naglulubasan sa salita.
Pero, kaya mo, hindi pa naman natatapos yung ano eh, andiyan pa naman siya.
Eh, andiyan ka naman eh. Sabi ni Jamir na, magpamerienda ka muna.
Eh, di, susubukan natin makagawa ng paraan para doon sa sinasabi mo.
Hindi, may pakiusap lang daw siya. Pag nag-vlog ka naman, medyo haba-haba raw.
Ah, ano?
Haba ng ilang minuto.
Ah, sige. Aba na ilang minuto.
Number 2, may pakiusap din siya. Dapat, yung parang makatotohanan, yung impronto yung lahat ng sinasabi mo. Alam mo yung salitang impronto yung instant yun eh.
Ay, automatic yun eh.
Yun.
Impronto, automatic. Ibig sabihin,
Naintindihan siguro. Naintindihan na Ka Pilo eh.
may response ka kagad. Immediate response doon sa issue.
Eh kaso, parang hindi yata mapagsalita. O, kulang ng ano, ng <clears throat>
Ano ba, nauhaw ka? Kok, kok.
Sumasakit ba lalamunan mo, Kap?
Nauhaw daw siya, kok, kok.
Dahil kukuha ko ng tubig dyan. Ka Pilo, meron ako dyan malamig na tubig.
maganda, maganda pa naman ang iaano ko ngayon.
Ay, andyan pala si Joyce. Ay, good morning, good morning. Good afternoon pala. Andyan si Joyce at saka si Roda. Parating na. Isasama natin sila sa ating vlog. Ayan.
Maganda pa naman sana ano.
Ano ba ang, pwede ka bang magtaas ng, ano ba itataas mo yung katanungan o mga issue tungkol sa araw na to, Ka Pilo?
Para mababaliktad, ikaw na magtatanong ngayon.
Op, andyan si Roda, oh. Wow, oh.
Hello guys.
Saka si Joyce.
Para nababaliktad, ikaw na magtatanong na sa kanya. Para nababaliktad, ano?
Ah, Ka Pilo, ano ba issue ang pwede mong itaas ngayon sa amin? Buksan natin ngayong araw na to.
Hindi, Ka Pilo, may napansin lang ako. Sabi daw, yung kay Quiboloy, 10 million ang, ano ba yung pabuya.
Ah.
Yung sakali. Tapos yung bawat isa, tigwan.
Pati na lang, pare-pareho tig 10 million yun.
Para fair.
Para sakaling madaling para sakaling bilis na kauhuli mo. Diba? Ano sa tingin mo dyan, Kapilo?
Pagdating sa usapin na yan, ay wala tayong makukomment. Dahil hayaan mo na lang sa kanila kasi sila malapit dun eh. Wala na tayong partisipasyon doon.
Sabagay.
Hindi natin kakayanin.
Ka Pilo, pwede bang ano sa'yo ng isang tanong? Kasi kahapon, nagtanong ako sa ano, eh, bago raw ako bigyan, kailangan raw ako magbayad ng 50 pesos kada pahina
Saan?
sa munisipyo, kada pahina. Eh, 20 pahina yon. Mauobliga ako magbayad ng 1,000 para makuha ko lang yung mga papel na yon.
Tungkol saan?
Ginawa yun ng Sangguniang Bayan. Kung ako ba gusto kong kumuha, eh mahirap lang akong tao, eh magiging problema ko yun pagdating sa ano eh.
Huwag ka nang kumuha kasi kung halimbawa ganito, yung sinasabi mo kasi, kung ika'y pangkaraniwan tao na wala namang halaga sa'yo yung kukunin, walang magiging silbi, ba't kukuha ka pa?
Kaya nga, yung pinansyal. Tama.
Kung ikaw naman ay nakakaintindi, kaya interesado ka.
Oo.
Sa makatuwid, kung gumastos ka man ng ganung halaga, ay ayos lang kasi yung tao mag-iimpenta, magpapagod, at yung oras na mailalagay
Nararapat.
Ayos na si Joyce.
kayo. Ngayon, kung talagang walang halaga sa'yo at ikay sinasabi mo ikay mahirap at ordinary tao, ay walang silbi sa yung papel na kukunin mo. Eh, ba't kukunin mo pa?
Bagay, tama, tama.
May punto.
May punto.
May punto.
Pero
Maganda yung tinuro ni Ka Pilo. Justify.
maganda yung sinabi ni Ka Pilo kanina eh. Ba't kukuha ka na hindi mo naman kailangan?
Tama, tama.
Kasi nangyari dun sa pelikula ni Rene Requiestas eh. Alam nito si Ka Pilo, mapanoorin ito sa pelikula eh.
Oo.
Sabi ni Rene Requiestas, tatay, gusto ko pong mag-aral. Sabi ng mama, eh di mag-enroll ka.
Oo.
Eh tatay, wala po akong pag-enroll. Eh di huwag ka mag-enroll. <laughs>
Tama, tama.
Ganun yun.
Eh pero,
Kung hindi mo naman kailangan, ba't ka magkukuha? Tapos si Ka Pilo doon. Hindi sa kinakampi kay Kapilo.
oh, pero si Ka Pilo, eh nagpaliwanag sa amin nung nakarang araw.
Oo. Oo.
Ang paliwanag niya, eh,
Tama ba, Kapilo? Sinabi mo. Oo. Tingnan mo.
ang sa kapaliwanag ni Ka Pilo, maliwanag na maliwanag. Sabi ni Ka Pilo, ang napanood niya pala ay hindi pelikula talaga ni Robin, kundi pelikula ni Eddie Garcia.
Ay, teka, malayo yun.
<laughs> Ayun, yun nga eh.
Yeah.
Yun ang maganda eh.
Ka Pilo, sasagot si Ka Pilo. Dahil si Ka Pilo may karapatang sumagot yan sa tinatanong mo eh.
Eh, hindi ko maintindihan. Kasi nung pagdating ko rito, yung kagad ang binungad nila sa akin. Yung dahil doon nga daw sa hinahanap mo ko at ang inaano mo nga daw, yung kay Robin Padilla na pinupunto mo na sinabi ko, eh hindi ako
Nagagalit.
Kahit anong pelikula ni Robin Padilla, hindi ko pinanood.
Hindi ko napanood.
Hindi ko pinanood.
Yan.
Pero nakita ko sa unang-una,
Ayan.
Yan.
<laughs>
Yan.
yung arte niya, hindi gano'n. Ginaya lang niya si Eddie Garcia.
Yung parang may, ano, parang may mansanas dito.
Ang banat mo naman sa akin, hindi pinanood mo rin. Ang liwanag naman ang sinabi ko.
Inuulit nyo, ha?
No.
Nililinaw nyo.
Liwanag naman ang sinabi ko.
Ano ba yun?
Hindi ko pinanood ang pelikula ni Robin Padilla.
Ni minsan kamo.
Oo. Eh, nung sinabi mong pinanood mo rin, hindi naman, ang pinanood ko naman, hindi naman pelikula ni Robin Padilla eh. Pelikula ni Eddie Garcia.
Ah.
Oh, di ba? Maliwanag.
Opo. Ako po, pumapayag ko malinaw na malinaw.
Oh, di, ayos na. Oo, ayos na.
Malinaw na malinaw. Ah, yeah, okay.
Yan.
Wala nang ano, question mo.
Wala, pumapayag naman ako eh.
Kasi pagdating ko dito,
Ako naman eh, payag akong patama eh. Kahit sa tingin kong mali ako, kapilok ko eh. Kahit tama.
Ayun, maliwanag ang sinabi niya.
yun, nagagano biro.
Kung sa tingin niya ay mali siya. Kung sa tingin niya ay mali siya, handa siyang magpatama.
Tama.
Oo, maliwanag.
Pero kasi sa larangan kasi Ka Pilo ng akatwiran ko sa larangan ng pakikipagtalastasan. Kung sa tingin mo tama ka, o tingin mo tama siya, kasi magbigay daan ka. Kasi tama siya eh.
Oo.
Maliwanag, maliwanag. Tinanggap, tinanggap.
Kung sa tingin mong mali ka naman, umamin kang mali ka.
Eh ako, madali mo sabi, mali ako doon.
Tapos, ang laban.
Ganun ako eh. Mali.
Diretso, diretso.
Oo, mali ako doon.
Kahit sa buhay, kung sa tingin mo hindi mo kaya, hindi ko kaya. Hingi ako tulong sa kapwa-tao.
Para bang yung nabasa mo dun sa caption na tiniis ko pero hindi ko kaya.
Oo.
Tama, tama.
Oo. Diba? Ganun naman eh. Kaya Ka Pilo. Ngayon, wala naman ako personal na galit kay Robin Padilla eh. Pero nakakapuna-puna yung talaga yung kinikilig siya. Ay katulad nung nagtalo sila ni Binay at saka ni sino ba ito?
Oh, ito.
Si Takip.
Cayetano.
Cayetano. Walang ginawa kundi kumain lang ito sa Senado eh. Kung nagtatalo yung mga senador ha.
Ito ah.
Oo.
May bagong video. Panoorin nyo sa YouTube.
Si Robin na naman yan.
Hindi, ginaya si Robin na naman.
Ah, may gumaya.
Ginaya na naman si Robin. Nagpa-convert sa Muslim para makapag-asawa ulit.
Ah.
Kulong!
Tulong.
Kulong! Nakakulong, iyak! Kasi si Robin Padilla nagpa-convert sa Muslim para mapangasalan si Mariel.
No.
Kasi may dati na siya asawa eh. Dami na niyang anak eh.
No, meron.
Ngayon, hindi niya ba, eh, ang gusto ni Mariel Rodriguez sa kanya, laki sa lola at lolo yun eh, na kailangan ang mapapangasawa niya ay yung mapapakasalan siya.
Oh, tsaka ano, mayamang ano yan, artista.
Ano ang ginawa ni Robin? Nagpa-convert sa Muslim. Oh. Kaya ngayon, may gumaya naman sa kanya.
Napakasala.
Gusto ulit mag-asawa. Nagpa-convert sa Muslim. Kulong. Doon mismo sa araw ng kasal. Pinusatan ng pulisya.
Ang ano kasalanan?
Ayun.
Bigamy, polygamous.
Oo, dahil ano eh, may
Ano ba talaga yan? Ano kasi?
Kasi pag dalawa ang may exist, subsisting marriage, magiging bigamy.
Ay, kami.
Pero pag marami kang ano, polygamous, marami asawa.
maramihan. Hindi
Ano ang penalty niya? Ano ang kaparusahan niyan?
Ba, eh, medyo, ano eh, alam ko eh, 6 years patas eh.
Iyak siya. Oh. Napaluha siya, patayo.
Concubinage yun sa parte ng ano.
Buti ko pa naman ipatatuya si Robin Padilla. Dapat nagagalit na sa akin si Kapilo eh. Sayang na lang eh. <coughs> Kasi, ay, naku, talaga naman sa totoo lang, iniituloy. Tulad nung bumahe kay Robin Padilla nung nag-concert-concert. Si Robin Padilla, umakyat sa stage. Tumalon, sinalo ng mga tao. Yung babae taga Cebu naman, tumalon, sabi ng mga tao, sige, talon ka, talon ka. Pagtalon niya, umilag, bagsak, hospital.
Hindi sinalo.
Kaya pangit, gayahin si Robin Padilla. Thank you. <laughs> So, ano, sabi ko na yun dyan. Ako pa yung patama eh.
Kukuha muna ako ng ano para masiya si Kapilo ha. Oh, like, share, and subscribe.